Hello mga kasari, mga sisi ko, nandito ako ngayon sa grocery para mamili ng mga item na kulang na talaga sa aking sari-sari store. So itong lahat na pinamili ko ay ito yung mga saleable talaga sa aming tindahan. So ngayon ay magvo-voice over lang ako kasi nga may mga music tayong maririnig at super stricto talaga ni Lolo. Baka makapiright tayo, sayang pa itong pinaghirapan natin ngayon. <laughs> Ayan. So mga sisi ko, ah, dito pa lang sa counter ay ipapakita ko na lang sa inyo yung mga item, kung ano yung mga pinamili ko, para may ideya kayo kung ano yung mabentang paninda. Ayan, mabentang paninda ng ating mga suki at sa mga kabataan. So, para pagdating sa bahay, hindi na lang ako mag-unbox pa doon. Para pag uwi ko, pahinga na kaagad, hindi na ako mag, ah, mag-vlog. So, meron tayo ditong apat na malalaking cart. So, ito lahat ay nagkakahalaga ng, ah, thirty thousand pesos. So, ayan, nakaline na tayo. Tayo na ang next. So, yung iba ay nalapag ko na sa counter. So, ayan, kita nyo na ako na andito talaga ako sa grocery. Ito lang yung attire natin ngayon para fresh. <laughs> So, buti na lang wala masyadong tao. So, hindi tayo matagalan. So, nag-start na akong maglagay sa counter para maipakita ko sa inyo. Okay, so first na ipapakita ko sa inyo ay ang mga frozen, ah, frozen foods. Kasama na dito yung mga ulam namin. So, kumuha ako ng tender juicy hot dogs. Hindi ko na lang sasabihin kung magkano ang benta ko kasi nakadepende kasi yan sa size ng hotdog. Merong jumbo, merong cocktail, meron din yung mga maliliit, eh, yung mga maninipis lang. So, kasama na rin dyan yung, ah, ulam namin. So, ito pala yung, ah, Pure Foods. Ito yung product yung binebenta ko kasi ito yung hinahanap talaga nila. Okay, so kumuha na rin ako ng pork. Ayan, para pang ulam namin. Hindi na sasakit yung ulo ko. Maghanap pa kung anong, anong ulamin namin. So, kumuha na ako. Tapos, meron akong kinuha ng atay ng manok para sa aking mga alaga na si Maki, Pupoy, and Doggy. And nag-add na rin ako ng leeg ng chicken. Sa kanila pa rin yan mga sisi ko, ang atay at saka chicken na liig. Tapos kumuha na lang din ako ng wings, chicken wings. Ah, masarap yan iprito. Paborito ni Kuya Dave at ni Kring. And embutido pang baon niya. So ito lahat yung mga ano, frozen products na binibili ko. Konti lang. <laughs> Konti lang mga sisi. So may mga item tayo dyan na hindi ko pa napakita sa inyo. Ayan. Quick chow, tapos yung oil. And uh, bumili na lang din ako ng gulay na pang chopsuey. Kasi gusto ko magluto si Kuya Dave ng chopsuey. Meron tayo ditong cauliflower, chichirya, at saka yung uh, young corn. Ayan. Tapos, bumili na lang din ako ng luyang dilaw or turmeric. And nag-add ako ng buttercup. Ito yung binebenta ko na butter. Kasi mas mura siya compare yung isa, yung buttermilk. Buy two, makasave ka ng eight pesos. At syempre, hindi ko makalimutan yung supply ko sa aking nanay na Bear Brand Adult na yung malaki talaga. Tapos kasama na rin dyan yung Quaker Oats na malaki rin. Bigay ko yan sa aking love na nanay. And nag-add na rin ako ng, uh, anong tawag niyan? Cheese, cheese na white. Try ko kung masarap ba. Tapos yung Skippy na peanut butter na paborito ko yan mga sisi ko. And ito na, ito na yung mga paborito ng kabataan. Uh, Whoopie, benta natin yan ng twelve pesos. So, Tops is twelve pesos. Ang Doughy Donut, at Tops is ten pesos lang pala. Doughy Donut is, ano, twelve pesos. Ayan. Yung cheesecake, ito yung kinukuha ko, yung big na twelve pesos ang benta ko niyan. And, meron din tayong wafer stick. Ayan, tigdadalawa yan, tigtatatlo ba yan mga sisi ko. So, hindi na ako nagbebenta pa ng stick o. Kasi pag uh, matagal siyang maubos, kukunat siya. So, yun na lang yung wafer stick kasi nakasealed. And Hansel na kulay blue and kulay pink. eight pesos ang benta ko sa mga ganyan na mga biscuits. So, meron din akong calchis. Siguro tig sa sampu ang calchis. So, benta ko niyan is fourteen pesos. Kasi ang puhunan niyan ay nasa eleven plus. So, fourteen pesos, pati na ang Rich Choco is fourteen pesos pa rin. So, sampung piraso din yung uh, Rich Choco natin. So, comment down below kayo mga sisi kung magkano din ba yung mga binebenta ninyong mga paninda. Okay, so nagtry ako ng Rebisco Double Choco. Parang bago yata ito. Ang ganda ng kulay, purple. <laughs> Next ay, syempre, itong gusto ng mga kabataan, itong toy pack. Na dati benta ko lang ito five pesos, tapos ngayon six pesos na kasi nagtaas na siya.
Liit na lang yung, maliit na lang yung kikitain natin. And syempre, itong mabentang lollipop na Milkita. Kumuha ako nito ng tig-aapat bawat kulay mga sisi. Ayan. So before, ang Milkita, benta ko niyan. Benta ko niyan ng five pesos, pero ngayon six pesos na. Tapos meron din akong choco, strawberry, at saka yung milk. Milk yata yung kulay white. Ayan. Mabenta sa mga kabataan. So, colorful yan mga sisi ko. And, uh, choco chips na malalaki. Benta ko niyan ng thirty-five pesos. So, walang stock ang maliliit niyan. Benta ko ng fifteen pesos sana. Pero walang stock mga sisi ko. Ayan. So, ito lang muna yung binili ni Ate Rose ninyo. Next item is itong wafer time. Nabenta ko niyan is nine pesos. Kumuha ako ng dalawang pack. Ayun. Next ay ang, hindi ako nagkamali, uh, Choco Mucho pala. <laughs> Choco Mucho, ten pesos. Tapos Nips. Nips na dark chocolate. Ayan. Tapos ang kulay orange niyan is yung may peanut sa loob. At saka yung white niyan is white choco. So, benta ko yan siya ng twenty pesos kasi seventeen na ang puhunan niyan. Dati kasi nasa fifteen lang. And Nips na nakatay, yung maliliit, benta ko ng five pesos pa rin. Ayun. Ito yung mga mabentang paninda, bata man o matanda, bibili talaga niyan. Itong itlog ng butiki ang tawag niyan mga sisi ko. Tatlo limang piso kasi twenty-four ang puhunan, twenty-four ang laman. So, hindi na siya kayang piso-piso ang benta natin. Kumuha ako ng apat, apat na pack. Ayan, may Milkita pa tayong naiwan. And honey. Ang honey ay benta ko ng two peso, pesos na talaga. Uh, parang ang liit na lang ng kikitain pag gawin mo siyang tatlong limang piso. Meron pa naman pero dalawang piso na ang benta ko pati itong whistle candy. At saka itong yema is tatlo limang piso na talaga. Ayan. Next item is marshmallow na mahahaba. Benta ko niyan before is nasa seven. Ngayon ay eight na. So mga sisi, disclaimer lang, ang price natin ay hindi magkaiba talaga kasi iba-iba yung price kung saan tayo namimili. Okay, ito ay ano lang, ideya lang kung magkano ang bentahan. So sa mga bengbeng pala, ten pesos ang benta ko. Sa yaki is tatlo limang piso. Napakamabenta ng yaki compare doon sa isang ano na colorful yung pen, pintura. Ang yaki ang mabenta ka na, iyan yung binibili ko.
Okay, so next item ay itong ice pop. Ayan, hindi na ako gumagawa pa ng ice candy. Ito na lang yung binebenta ko. five pesos each. Yan mga sisi ko. So, lagay ko na lang sa freezer ng ice cream. Ayan, next ay itong Yip Yap na green at saka red. Benta ko yan before is, uh, dalawa, limang piso. Ngayon, tres na ang isa. So, meron tayong happy, meron tayong dingdong. Ayan, tapos may mga malalaki at maliliit. Ayan, ito yung mabenta sa tindahan natin. Next ay ang mga chichirya, pangmalakasang chichirya. Ayan, so kumuha na ako ng uh, maraming chichirya mga sisi ko kasi alam niyo naman na bihira lang talaga akong makapunta sa grocery kaya hakutin ko na ang mahahakot ko talaga. <laughs> Ayan, so yung mga binibili ko naman ay yung mga familiar lang talaga na binibili, familiar na nakikita ng mga suki. Ayan, kasi pag uh, may mga items sila na bago, hindi masyadong mabenta. So, tahos, iba't ibang kulay ng tahos. Tapos, meron tayong easy at saka super crunch. So, yan yung binibenta ko, twelve pesos each. Tapos, ito pinakamabenta na cheesy. Benta ko ng maliliit na cheesy is ten pesos. thirty, thirty-three pesos yung malaki kasi nagtaas na rin. So, ayan yung mga chichirya natin. May malalaki, may maliliit mga sisi. So, mix na yan. Ayan. Iba't iba. So, ang chichirya natin ay nasa ten pesos each na siya. ten pesos each kasi nagtaas na yung mga chichirya. So, last, the, the last but not the least pala ay yung mga non-food. So, ito yung tissue na binebenta ko. Puhunan nito is nasa eight pesos. So, benta ko ng twelve. May plus one pa siya mga sisi. Tapos, kumukuha ako ng diaper na malakihan na para mas makasave tayo pag malalaki yung kukunin natin. Ayan, Pampers. Tapos, E Q and mabenta ang pants. Bihira na lang yung bumibili ng uh, yung mga anong tawag niyan, E Q, diaper na hindi siya pants. Ito fast clean two kilogram, fried powder two kilogram. Ito yung personal na sabon namin. Hindi ako kumukuha ng patingi-tingi sa tindahan. So, meron tayong paper cup, perla, muriatic. So, paper towel, ayan, gamit din natin yan sa bahay. Uh, Jade dishwashing liquid, two, two, two liters pala. two liters yan. So, yan ang binibili ko kasi mas mura.
And yung ibang item ay itong Joy, ayan, nandyan pa sa ilalim. Mga cotton, ayan, Dell na pang personal use pa rin natin, ayan mga sisi ko. So ito lahat yung mga napamili natin. Ayan, so nakabox na lahat mga sisi ko. So binilang, binilang ng bagger kung kumpleto ba para paglabas natin alam natin kung ilan yung box lahat at ilang pack lahat. Ayan, bago tayo aalis. So mga sisi ko, ito lahat ay nagkakahalaga ng thirty thousand pesos. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thanks for watching again. Love you all. Bye!